Champorado lover ka din ba katulad ko? Kung oo, panoorin mo tong own version ko ng Hershey Champorado. At gamit itong Simplus na lutuan namin, ang bilis at ang dali magluto, promise. Kaya kung may ganito ka ding lutuan, mga Katema Arts, tara, sabayan mo kaming magluto. Pero kung wala ka pang ganitong lutuan, ilalagay ko sa comment section yung link para maka-order ka na din. At ilista mo na din, mga Katema Arts, yung mga ingredients na gagamitin natin dito. 1/4 na malagkit rice, pwede mong dagdagan kung madami kayong kakain. Step 1, magpakulo tayo tapos ilagay natin yung malagkit na rice. Si Habi nga pala yung tagahalo, habang ako ito, kinikilig lang sa gedli. <laughs> At ayan, imekos-mekos lang natin para hindi dumikit sa ilalim. At ito na nga yung pangalawang ingredients natin, ang Hershey powder. At ayan nga, mga Katema Arts, emekos-mekos lang natin yung Hershey powder. Hershey powder pa lang yung hinahalo namin dyan ah. Pero ang bango na, mga Katema Arts, winner na winner na agad. So ayun, haluin lang natin hanggang maging thick chocolate na siya. Nako mga Katema Arts, last week pa ako nagkikrave dito pero ngayon lang kami nagka-oras para magluto. Favorite ko kasi talaga tong Hershey Champorado, lalo na pag maulan. At kapag ganito na nga yung texture niya, mga Katema Arts, isunod naman natin yung Hershey Chocolate Bar. Ito yung secret, mga Katema Arts, para lalong sumarap yung champorado. Kaya Hershey Chocolate, baka naman, pa-sponsor naman ng Hershey. <laughs> So ayan mga Katema Arts, ilagay lang natin yung Hershey Chocolate Bar sa champorado at ihalo. Don't worry, mabilis naman niyang matunaw. At ganyan lang kadali magluto ng champorado, mga Katema Arts. The best talaga tong Simplus na lutuan namin. Napaka-smooth ng process, mga Katema Arts. Haluin mo lang siyang mabuti, mga ka-finger heart and mga Katema Arts, hanggang sa tuluyang matunaw yung chocolate bar na nilagay natin. Ngayon na lang ulit ako makakatikim ng champorado, mga Katema Arts. Mas masarap kasi kapag sariling luto mo. At pag napansin mo ngang sticky na siya, alam mo na nga na malapit na siyang maluto. At iba yung saya, mga Katema Arts, pagkasama mo yung taong mahal mo sa pagluluto. <laughs> At syempre, walang tatalo sa Alaska. Alaska Evap yung gamit ko sa champorado, mga Katema Arts. At nilagyan ko pa ng Bear Brand powder. And the reason, mga Katema Arts, kung bakit nilagyan ko pa ng Bear Brand powder, kasi nakita nyo naman na hindi na kami nag-add ng sugar. Kaya Bear Brand powder na lang yung pinalit ko doon. At ito na nga, tikman na nga natin, mga Katema Arts. Napakasarap talaga kumain ng Hershey champorado kapag punong-puno ng gatas at ng pagmamahal. Ganito din ba kayo magluto ng champorado, mga Katema Arts? Tag mo na din yung kakilala mong mahilig sa champorado. So ayun lang naman, mga Katema Arts, huwag kalimutan na mag-subscribe, pa-like and share na din, and don't forget to follow me. Thank you!